<Niccoughs> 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 Papa, bà <sop> này cậu <Niccoughs> Wow, cool <Niccoughs> Pasok kami ni Kayden sa school. Mm -hmm. Asa yung bag mo? Ay, kamay. Sige po. Asa yung bag mo? Kukunin mo yung bag mo. Siyempre. Yo! Ten, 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 ten. Kamay na po. Wow! Bakit si nanay ang masulat? Halika dito. Si nanay ang masulat. Hila mo yung bag mo. Papasok na si Kayden. Saan ka maging -e school? Daddy. Ha? Daddy. Tanong mo kay mama mo, asan susi? Ganda baga. Ito yung baga kay Aiden, oh. Si Aiden eh. si ay papasok sa school na yon Tayo ang mag-aatid. -tay. sa niyo ako. Let's go. Nanti si Aiden gamit tong e-bike. Ang kasasakay din? bike E-bike. Iba'y bike ikaw din. Oh, okay. plano? bike plano. Oh, aeroplano. na. Sakay na tayo. Lalakad nga sila eh. Halika na. Lobat. Dito ka na oh. Sakay na Wawa naman. Si Mama. Gusto pala si Mama sa kayo. Eh. Halika na. Sa kayo na agarod. Gusto niya sumakay si Mama niya. Diyan Wawa. Ayaw. Sa si Mama mo. Grabe pag mamahal mo kay Mama mo. Ah. Lakad Mami na o. Wawa. Sama si Mama. Wawa ka mag Hey, Den. ka kay Den. Wow. Ay, yan nampaliskon mo din eh. Dito pa. Etina. ya. oh, oh. si so, Alamin din, so nagtuturo nandaan din pa po. Grabe kan ha. Niyan. No, bet ko din. Ito na ata ikaw mo 'Di alam niya kay din. Tampo. Ay alam mo Oh, Oo, nagtuturo Oh, tingnan mo school mo. Bye-bye. Bye-bye ka pa. Oh, kamu betul Iwan. Iwan. Siapa Iwan? Iwan. Iwan si Mamila. Apa? Ah, Saya. Saya. Iwan si Mamila. Iwan. Saya. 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 Wow. Nagtatawag ni Papa. Say hi Papa's vlog. Time. Time. Ha, nah? time, ha? Oh, Sana. na 'yan, mga Oh, natin yung pinto. Sarado. ni Papa. Ay, ikaw na? Kaya mo? Ano yung na, kami na na. Huwag mo ilalagot lang. Okay nah, na yan. na na, na. Na, na. Ito na, picture Picture na Picture na muna. isa lang. O, lang. lang. pa rin. Bye. Bye. Boleh lah. Ha. Pada nak sampai ke arah pula. Tidak ada lagi ke pian Ha? Jangan Ha? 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 Ha?

kailangan na. Sir. Oh. Bigyan ko Color the sun. color the sun. Hindi ka doon. So, Ma'am, ada tumutumingi Then, tapos na ikaw? Tapos na school? Then? Bukas? Uh, itang! Ha? Papasok ka? Itang! Ikaw hindi? Hindi! Bakit? Hindi lang eh! Hindi lang? Walang pasok bukas?